So po mga idol, no? Nandito na po tayo sa location na natanggap natin at sinasabi dito sa nag-report sa akin na dito ko raw matatagpuan na lugar si Commander Balaw, no? Tatlo lang po tayo ngayon. Si Max Tom at saka si Jerome. Ayaw ko na pong sayangin ang pagkakataon na ito mga idol. Kasi alam nyo naman kung anong ginawa ni Balaw sa akin. Ngayon, kung makita man namin siya, ito lang masasabi ko sa iyo. Tagal na panahon ko itong pinaghandaan. Ayaw ko na magpaliwanag kahit ano mga idol. Gusto ko matapos itong gulong to. Nandun yung mga kasamahan natin mga idol. Si Max Tom at si Jerome.
Baka si Balaw na yun.
Balaw na bro,
Ano bang bal- is, mga ano, sumbong ng tao sa'yo?
Nandito, uh, ito yung lugar na inano niya sa akin ano. Na dito na makikita si Balaw. Kasi ito yung full information niya na binigay sa akin. Kaya dali-dali ko kayong kinontak.
Oo.
Kasi alam ko naman na malayo tayo sa location ni
Oo.
Bradodo ngayon.
Sigurado ako malayo.
At nabasa ko na yung message niya sa akin na pababa na rin siya.
Oo.
Oo, nag-message din sa akin bro Dudo. Ang sabi na bumaba na ako bro.
Oh, hindi, hindi na siya nag-message sa akin kasi alam niya na ano, magkasama kami.
Oo.
Pero nung pumunta ako dun sa ano, hospital, hindi ko pinasama si Brad Amawi. Ako lang yung pumunta dun.
Yung mga idol, no, kahit may problema to si Bro Max, eh, nandito pa rin mga idol.
Mm-mm.
Oo.
Dali-dali po siyang umuwi mga idol kasi ano,
Kailangan kasi ano.
Merong merong kailangan kailangan tapusin at merong meron ako natanggap na report sa pinalakad ko na tao, no.
Hmm.
Hmm.
At ngayon, nakaporme uh, na ano na po sa atin yung ano, nakumpleto na po yung detalye na ni-report sa akin.
Kaya hindi natin palagpasin bro. Baka may
Kaya hindi ko sasayangin ito mga idol.
Hmm.
may masamang balak pas bala dito. Baka may iba, may iba pa siyang ma, ano, ma
Eh, kung kinakailangan, kung magkatagpo man ang landas, eh, patayin natin.
hmm.
Talaga, hindi ko tatal tatantanan si Balaw hanggat hindi ko siya nakukuha.
Oh.
Hindi ko siya napapatumba.
Suotin ko yung ano ko bro.
Oh, para
Kasi alam nyo naman kung anong ginawa niya sa akin at saka sa, sa kapatid ko.
hmm, at ipagdasal natin na, na successful ba.
Hmm. Ito mga idol, no? Suotin na po natin to.
Dali-dali na bro. Hindi pa sana ako uwi.
Hmm.
Pero kailangan. At buti naman, ano, tatlo kami doon sa hospital. Uh, ano, salit-salitan.
Hmm.
Hmm. Eh, hindi naman, hindi naman,
Kaya pwede lang. Pwede lang iwanan.
Hmm. Kala ko nga hindi kayo makakatugon sa mga message ko sa inyo eh.
Nabasa ko naman. Kaya nagdali-dali ako umuwi. <clears throat>
Kasi ito na yung ano, pinakahihintay kong pagkakataon.
Parang no?
Tara bro, abanti tayo bro, dandahan tayo bro.
Parang ano?
Kasi alam ko, maraming tao nakapalibot dito sa lugar na to. Kasi, ang sabi niya, nagsikalat na daw yung mga tauhan ni Balaw dito. Kaya masusubukan natin yan ngayon.
At sabi ni, may nabanggit ni Brad Dudong, ano, mas masyado lang agresibo yung mga kalaban.
hindi naman
Sabi ko na nga ba mga idol, talagang napapalibutan na ng mga tao ni Balaw dito mga idol. Idol, ito na yung pagkakataon na hinihintay natin bro. Kailangan gap gapangin. Gapangin natin yan.
ano, nagbabantay ko sila ng ano, ang mga importante sa mga
Baka nyo lang ako bro. Baka mayroon pa itong mga kasama. Ilagay mo sa bag bro.
Ikaw bro, dito ka. Dito ka dadaan. Tapos ikaw bro, dito ka sa gitna.
Gitna.
Oo. Doon ako sa ibaba. Tapos doon tayo sa ibaba magtagpo ha.
Oh.
Kasi alam natin natin na maraming kalaban nakapalibot ito.
Sige, sige.
Tatago natin yung presensya natin mga idol.
Ayun si Max to. Tsaka si Jerome. Maapoy na sa galit yung puso ko mga idol, no? Hindi ko na pipigilan to. Alerto lang sa paligid, bro.
Ano, ito na, ito na.
Ayaw ko nang magramdam ng takot, ng awa mga idol. Kasi ito lang yung hinihintay ko ng pagkakataon para mabigyan ko ng hustisya ang kapatid ko na si Louie. Kaya ayaw ko magsayang ng oras mga idol. Kaya sa pagtanggap ko ng mensahe sa akin ng taong pinalakad ko, di na ako makatulong na maayos mga idol. Kaya ngayon, kung talagang nandito sa lugar na to si Balaw, makikita ko lang siya. Tatapusin ko talaga siya.
Ito bro.
Okay lang.
Kasi yung kalaban natin. Pero ano, madami pa.
Talagang marami dito bro.
Bro, bro, marami na dito bro.
Oo nga.
Nanginginig pa yung ano, katawan ko.
Init yung ano bro. Init yung katawan bro.
Dito na ano, banda.
Hindi mga idol, mga hindi mga idol malayo. Hindi malayo dito mga idol. Kaya problema tayo. Kahit lalo ko.
Sana si Brad doon doon sa ano, mabuting kalagayan mo idol.
Pero alam naman natin na ano, meron sila sa problema.
Walang tao dito na ano, nanirahan.
Hindi naman mga idol, kaya hindi natin hindi natin talaga na ano, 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 ano,
Oo. Abante tayo bro.